Hi guys! Andito tayo ngayon sa Dolomite Beach at kasama natin si ate.
Ah, Gab po.
Si Ate Gab. Ayan, handa ka na ba sa aming question?
Medyo.
Medyo daw. <laughs> Kinakabahan ka ba?
Oo.
<laughs> Ang unang tanong, sa solar system, ano ang sunod sa Mercury?
Venus.
Tama! Okay, pangalawang tanong. Anong laro ang ginagamitan ng shuttlecock at raketa?
Badminton.
Tama, nakadalawa na siya guys. Last question. Sa Greek mythology, sino ang god of the sea?
Poseidon.
Yon, perfect! At dahil dyan, meron kang one hundred pesos.
Thank you!
Anong masasabi mo, ate?
Ah, confident ako sa mga sagot ko. Thank you.
Shout out po.
Shoutout sa mga kaklase kong pinifilm namin <laughs> ngayon.
Ayun. Thank you guys. Bye-bye.